Sa relationship, normal na yung nakasanayan yung isa't isa. Kumbaga para bang yung araw-araw mo, parang siya na lang yung tumatakbo. Ang iba pa nga po dyan, mga utol, ay talagang siya na po yung naging mundo natin. So pagka ganyan, halimbawang kayo nga po ay napunta sa isang breakup, napakahirap po nitong tanggapin. Darating talaga yung mga panahon na mamimiss mo siya. Darating talaga yung mga pagkakataon na talagang mahihirapan kang itaguyod yung isang araw man lang sa'yo dahil nga po nasanay ka na nandyan siya. Pero ngayon, alam ko po marami po ang napapaisip sa atin kung bakit ngayon ay hindi man lang niya tayo naaalala. Bakit all of a sudden ay parang bigla na lang po tayong walang kwenta? Kung bakit biglang parang hindi man lang niya tayo naiisip. Ito po ay maituturing natin isang katanungan nga po. Katanungan na alam kong marami po ang nagsasuffer, marami po ang naaabala, marami po ang naapektuhan dito mga utol. Pero ngayon pag-uusapan po natin kung ano ang dapat natin gawin nang sa ganun ay marikindle po yun. Maibalik po yun dahil alam ko marami po ang nag-iisip dito kung bakit nga po ito po ay hindi nagaganap. Today mga utol ay pag-uusapan po natin kung paano po instantly babalik po ito dahil tulad nga po ng sinabi ko, nandito pa rin yan mga utol. Nandito pa rin yan mga utol. It's just na hindi lang po niya ito nakikita dahil ito po ay kasalukuyang natatakpan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po makapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance para makatulong po tayo sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating Papong T V Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at siyempre po mga bagong nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga interested pong makausap po tayo sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapasyalan, ma-message at mapuntahan. Dito lang po sa nag-iisa, one and only official page po natin, Papong T V. Ngayon mga utol, kung halimbawang iniisip nga natin, bakit ganun? Bakit may dynamics na parang bigla niya akong nakalimutan na para bang baliwala na lang mga utol? At ano po ba ang dapat kong gawin dito? Kapapong, psychologically po kasi, kung ikaw po ay nasa isang breakup, normal po yung mga negative thoughts, yung ang tingin mo dun sa partner mo ay parang ano ba to? Makakaaway ko ba to? Bakit hindi kami magkasundo? May point siya, may point din ako. Kasalukuyang kayo nga po ay nagbabangayan. Ang karamihan nga po dito mga utol ay medyo nagsisiraan pa unfortunately. So kung ganito ang situation, alam naman po natin na kahit na sabihin na natin may pagmamahal pa rin, or may possibility pa rin na maalala, ma-miss niya yung mga magagandang nagawa mo mga utol, ay sadyang hindi po niya pipiliin ito. Dahil kung gagawin niya ito mga utol, siya mismo ang mahihirapan dito. Saan naman po tayo nakakita ng nahihirapan kayo ngayon dahil break up kayo, tapos ang gagawin mo, iisipin mo palalo yung mga magagandang qualities na nangyayari sa inyong dalawa? Well, parang paparusahan mo yung sarili mo noon, di po ba? Kaya kahit naman po sino, kahit naman po tayo mga utol, kahit sabihin na natin naaalala natin siya dun sa mga memories or sabihin na natin mga date-date nyo dati, mga pinagsamahan nyo, mga kwentuhan nyo, syempre mga utol, we will try to avoid. Kumbaga gagawa tayo ng mga situation or lilisanin natin yung ganong klaseng pag-iisip o kamalayan dahil ito po ay sadyang magpapahirap po sa atin. Ayaw ng kahit sino po yun. Kaya the trick is, hindi mo kailangan ipaalala ng ipaalala yon or pilitin siyang isipin yon mga utol dahil it will never happen habang medyo nakaharang nga po yung mga negative or bad terms sa inyong dalawa. Hanggat, let's say for example, nagbabangayan kayo, nag-aaway kayo, paano kanya mamimiss? Saan part or how mga utol? Kailangan siyempre po ito ay mag-clear, kaya nga po lagi natin sinasabi, bakit hindi tayo gumamit muna ng time and space? Dahil sa totoo lang, para hindi ka na malito, ito po ay malaki ang maitutulong nang sa ganun ay manumbalik po or marikindle nga po ang dati niyang nafe-feel or let's say nga po yung pagka-miss sa atin. So, paano mapapabilis yon at kung paano magiging effective yon mga utol ay kailangan tulungan mo ang ex mo na limutin yon, na lisanin yon, na dapat po together mga utol ay makita niya na kinalimutan na po natin yon. Dahil nang sa ganon, ito po ay hindi na po magiging sariwa nga po sa kanyang kamalayan. And then naturally mga utol ay doon na po papasok unti-unti yung mga good qualities na pwede niya pong maalala sa atin. Especially po kung meron kayong mga fun, positive moments po together. By making your ex believe or feel na mas importante sa'yo yung mga pinagsamahan yung magaganda rather than galit na galit ka mga utol or let's say gustong-gusto mo or talagang talagang nandun yung pagkadesidido mo para magpaliwanag or even nga po pilitin ang mga bagay-bagay. Lahat po ito mga utol ay nakakakuryente po sa ex natin and technically po mga utol, dito po lumalayo ang kanilang kalooban. Ang pag-asa rito mga utol ay lalong lumalabo ng lumalabo kung halimbawang nakikita nga po ng ex mo na ikaw ay mas matapang pa sa kanya, na ikaw ay mas eager pa sa kanya, na ikaw po ay mas may tampo pa sa kanya at ikaw nga po ay mas may galit pa kaysa sa kanya. Makakatulong ng malaki kung halimbawang pagbigay mo nga po ng enough space ay biglang nakita niya na kayo nga po ay nanumbalik dun sa dating pagkatao or sabihin na nga po natin na karakter na hinangaan nga po niya sa atin. Yung parang nakita niya yung dating ganda mo, naalala niya yung dating kagwapuhan mo mga utol, yung katayuan mo, yung pagiging leader mo, yung pagiging friendly mo, yung pagiging positive mo mga utol, ay bigla niyo pong na-display sa kanya sa kasalukuyang siya nga po ay parang nag-e-expect na kayo po ay luluha, na kayo po ay malulungkot, na kayo po ay maapektuhan pa.
Minsan kasi di ba sinasabi natin, kailangan ma-outgrow mo ang ex mo mga utol. Pero sometimes, nagba-backfire yon, especially kung halimbawang may negative impact po ito sa ex natin. Pero kung maipaparamdam mo na ito po ay nasa positibong paraan, ginawa niyo po ito mga utol dahil kayo nga po ay inspirado rin at hindi po yung parang may pinatutunayan. Sagot po ito mga utol sa marami pong nagtatanong kung bakit ginawa ko naman kapapong. I mean like, binago ko na yung sarili ko, dinevelop ko na yung sarili ko, kinalimutan ko na siya. Tingnan natin mabuti mga utol kasi baka mamaya may negative effect po ito sa ex natin. Kasi kadalasan, di ba, nakabantay yan, tinitingnan na baka sinasadya mo ito or may gusto kang patunayan. Kadalasan ganyan eh. I mean, normal na normal na pag-isipan mo ang ex mo ng ganito. Pero kung halimbawa nga pong maipaparamdam mo at maipapakita mo sa ex mo na ito ay ginawa mo hindi dahil may gusto kang patunayan. Ginawa mo ito dahil kumbaga pinili mong respetuhin yung nangyari sa inyong dalawa. At ngayon nga po, patuloy mo pa rin siyang nirerespeto by simply moving forward na minamahal naman po yung sarili. Hindi yung, o sige, dahil sa ginawa niyang yan, sige, pakikita ko sa kanya talaga kung ano at kung sino ko. Mga utol, ito po ay napakabilis na nararamdaman po ng mga ex natin na kahit na sabihin na natin hindi tayo masyadong kumikibo, emotionally, ito po ay nagsisignal sa kanya. Kaya nga po kadalasan, pagkahalimbawang ikaw nga po ay nagmamatigas, well, siguro sometimes hindi ka naman talaga nagmamatigas, pero ang dating sa ex mo ay nagmamatigas ka, sila po mga utol ay babawi din kagad. Kumbaga, re-rebound si kagad at babounce back kagad ang ex mo para patunayan sa'yo na mas matindi siya, mas malakas siya, mas okay siya, at mas hindi po siya apektado. Just simply make your ex feel na you've respected the decision. Number one po yun mga utol. And second thing mga utol, syempre hindi naman yung nasabi natin nire-respeto natin, pero yung action natin ay hindi nagmamatch dun sa sinabi natin mga utol. Kaya napaka-importante na kung ano po yung binitawan yung salita at ipinakita sa kanya, ganun din po dapat yung mga ipaparamdam po natin sa mga darating po na araw. Kaya, make your ex feel na you're doing this, hindi dahil may gusto kang i-outgrow or may gusto kang patunayan sa kanya or may gusto kang panindigan mga utol. Make your ex feel na ito po ay ginagawa natin out of respect. Pwede naman po natin sabihin sa kanya na ito po ay paraan ng paggalang at sabihin na natin pagsuporta nga po sa naging desisyon niya mga utol. Pag ito po ay perfectly naparamdam natin sa ating mga ex, yung talagang, alam mo yun, yung naabot mo yung kanyang kalooban mga utol. Sigurado po ako na kahit wala po tayong gawin ay dahan-dahan na maaalala ng ex mo yung mga good qualities mo mga kapatid. Dito niya maiisip kung gaano ka kabait, kung gaano ka ka-caring, kung gaano ka kagaling, at kung gaano ka karesponsable mga utol, at kung gaano mo siya kamahal.
Itong mga bagay na to mga utol, in my opinion, ay talagang natakpan lang. Nandyan pa rin naman, kaya wag po tayong maging busy sa kakapaliwanag or kakapush nga po ng bagay na gusto natin wherein ang ex mo nga po ay talaga naman pong naninindigan sa kanyang naging desisyon na lumayo. Dahil tandaan natin, ang mga bagay na to mga utol, sabihin na natin kahit na ilang buwan na yan, or let's say even taon pa yan mga utol, natatakpan lang. Pero wag tayong magpanik mga kapatid na ito po ay nawala na. Nandyan pa rin yan. Kailangan lang po nating bigyan ng window at bigyan nga lang po ng pagkakataon para mag-flow po ito sa mind ng ating ex. Kaya nga po hindi ako nananawa sa kakapaalala na bakit hindi natin itaguyod muna yung positivity, ipakita sa ex natin na tayo po ay very much okay at talaga naman pong may respeto, may understanding at may inspirasyon mga utol. Dahil pagka ginawa natin ito, wherein sabi ko nga po eh, hindi inaasahan ng ex natin, eh dito po papasok uli yun at dito po niya mafe-feel uli yung dating paghanga, aspiration, at motivation nga po niya nakasama tayo mga utol. Kung ito po ay matatimingan mo, halimbawa nga pong hindi mo na pinatagal at ginawa mo agad, at dun sa pagganap mo mga utol ay tamang-tama na siya nga po ay nandun sa parang comparison or sabihin na nating acceptance or realization mga utol, ay siguradong lubusan kang mamimiss at iisipin ng ex mo. Panigurado rito mga utol, maaalala pa rin niya, lalong-lalo na nga po kung halimbawang sanay siya na nandiyan ka. Sabihin na natin na lagi kang tumatawag. Kadalasan kasi ha, ninety percent I would say, hindi pa naman binubura ng mga ex mo yung mga chat or sabihin na nga po mga conversation ninyong dalawa. It's just na hinohold niya ito mga utol because of the bond, because of the repeated exposure at nakasanayan nga po niya sa atin. Kaya minsan, kung halimbawang natutuloy nga po yung inyong breakup at officially kayo nga po ay nag-aaway, binubura nila. Pero kung halimbawa pong kakabreak lang po natin, most probably nandyan lang yan. Kaya ang dapat po natin gawin ay ilagay po natin yung ating character, yung ating pagkatao, dun sa pagkakataon na pwede kanyang ma-miss. Yung bang, syempre pagka halimbawang hindi ka na nagpaparamdam, tapos kumbaga para bang nakikita niya na kayo nga po ay getting better, malabong malabo na hindi ka maalala. Malabong malabo na hindi ka man lang mamiss ng ex mo. Syempre, iisipin niya kung kamusta na kaya yun. Uh, naalala pa kaya niya ako? I mean like, ano na kaya yung mga iniisip niya or mahal pa kaya niya ako? Yung mga bagay na yan mga utol ay very normal. It's just na kung halimbawa nga po nag-aaway kayo, syempre the opposite ang ipapakita ng ex mo sa'yo at very negative talaga yung ibabato niya sa atin. Pero normally mga kapatid, ito po ay naaalala pa rin ng mga ex natin. Naiisip pa rin po nila yan. Kaya huwag ka magstay dyan bilang dumpy. Siguro sabihin na natin hours lang or isang araw lang. Pagkatapos po niyan, alisin mo na kagad yung sarili mo doon. Dahil pagka halimbawang nananatili ka doon mga utol, nadadagdagan yun, yung dumpy na yun, nagkakaroon ng apelyido at humahaba yun kapatid. Iparamdam mo sa kanya na hindi mo deserve yon Pero hindi sa paraan na ikaw nga po ay gaganti or magpapakita nga po ng mga negativity. Iparamdam mo na hindi mo deserve yon by changing it na something inspirational, na something motivational, na something inspiring and positive mga utol, nang sa ganun po ay mamiss po tayo ng ating ex. Ito po ay paniguradong mangyayari, lalong-lalo na nga po kung kayo talaga ay nagmahalan nung araw at hindi mo na nga po pinalala at pinalaki. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po, alagaan po natin ang ating mga pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat. PapongTV.